Yan, good afternoon, ronkavlog. Andito tayo ngayon sa magandang spot sa bayan ng Mauban. Ito ang pinakamagandang view ng bayan ng Mauban. Dito mo masasaksihan.
Ayos pala dito. Tagal ko sa Mauban, ngayon lang nakarating dito. <laughs>
Yan, kasama ko pala si Kenji Kamaster.
Wala yung nire-renovate na ano. Ano nangyari dito?
Ayan po ang bayan ng Mauban.
Tagal ko dito sa Mauban, ngayon lang nakasama dito.
Napakaganda. Ayan. Pupunta pa po tayo sa magandang spot.
Iglesia.
Hey, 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 hey! Shout out naman dyan! See you! Pumunta! Uwi na!
Dilig. Didilig.
Ayan, nandito tayo ngayon sa pinakamagandang spot ng bayan ng Mauban. Dito sa ibabaw ng kabundukan. Talagang masisilayan ninyo ang taas at ang ganda ng view. Ayan oh. Wow. Mapapawaw ka talaga sa ganda. Ayan oh. Yan ang Barangay Aluin. Ayan.
Ganda, hindi mainit.
Oh. Bayan ng port ng bayan ng Mauban. Yan, dyan ng anuhan ng mga tourist.
Ah, nasaan ka?
Ayan.
Ah, ah ito kami sa Kugunan na yun.
Oh.
Ay, lumabas ka.
Ika.
Lumabas ka, nakaway kami oh. <laughs>
Dapat hinahanap mo kami ni Nene.
Ah, oh. Lumabas ka ng port.
Dito na, nahanap na nahanap.
Ayan oh.
Dapat nagdala ka ng vlog.
Napakaganda.
Damit. Nakaputi akong damit.
Ayan.
Oo nga yun, kita rin sa ba? Gagawin kami dalawang kamay.
Gumuli kami.
So ayaw mo, di ka naman.
Sa tagal na natin dito sa bayan ng Mauban, ngayon lang tayo dito nakataas sa bundok na ito. Dito pala ang pinakamagandang view dito sa itaas ng ng port ng Mauban, dito sa may iglesia.
Oh, pag bumaba ko dadaan. Oh. Sige na.
Napakaganda, di ba? Tingnan mo naman ang tanawin, para lang dinudungaw natin ang dagat at saka yung mga bangka oh. Talagang yan ang pinakang bayan ng Mauban. Napakaganda ng view.
Ayan mga master, live, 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 live na naman. Si Kamaster, mga kamaster, oh. Ayan mga master, hulaan ninyo kung nasa saan ako dito sa Mauban.
Napakaganda.
Ayan. May dagat. Kitang pantalan. Kitang